Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Dito na naman tayo ngayon sa may bandang Pasay. Samahan nyo kung ano, magbigay, magbibigay tayo ng free ride. Ayan, wala tayong sakay mga kabayan. Ayan. Manunurpresa tayo ngayon kung sino yung ma maswerteng mapasaya natin ngayong tanghali, mga kabayan. Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Kwart, ano, mag-aalas dose na pala. Dito tayo ngayon sa ano, Macapagal Avenue. Meron tayong sakay, nagpaalam tayo mga kabayan. Mag-video sa kanya kasi consent ni madam. Pero tatanungin natin, taga Malabon siya mga kabayan. Ayan madam, ay magandang tanghali po.
Hello po. Good afternoon.
Ayan. Anong pangalan niyo ma'am?
Nicole po.
Nicole.
Yes.
Ano apelyido ma'am?
Salinas.
Salinas. Taga saan kayo dito ma'am?
Malabon.
Malabon. Saan sa Malabon ma'am? <laughs> Dalaga, may asawa?
Ah, Tulo. Ah, meron po.
May asawa na?
Yes po.
Uy, may asawa na si ma'am. Ilan na po anak ni ma'am?
Isa po.
Isa. Ayan, ngayon tanghali ma'am, kayo ang bahagi sa video natin ni Kuya Taxi Vlog. Hindi nyo pa alam na.
Hindi.
Dahil kayo ngayon, pan twenty-seven, free ride <laughs> kayo ngayon.
Wow.
O, tingnan nyo po sa YouTube, makikita nyo po yan.
Mahina po kami.
Ayan, pang twenty-seven na si Madam Nano, free ride natin ngayon. Dahil tinanong natin siya kung anong expenses niya sa biyahe. Sabi niya nga wala, puro sagot nila pamasahe. Kaya ngayon nabahagyan natin sila ngayon ng free ride sa taxi. Ayan ma'am, papatayin natin yung metro no, kasi free ride naman po kayo. Anong masasabi niyo ma'am sa taxi dahil ano, free ride kayo ngayon?
Thank you po. Okay lang po ba yun? Kung may, paano po kayo kikita kung may free ride po?
Ganun ho talaga ma'am. Sabi nga walang imposible ma'am pag gusto natin magpasaya ng isang tao na tulad nyo, malayo pa pala kayo.
Mm.
O, di ba? Naka, kayo nakachempo ngayon sa free ride ni Kuya.
Grabe. <chuckles>
Bali, mula January hanggang ngayon, February na.
Nagba-vlog
February fifteen ngayon ma'am, no?
Opo, today.
Ayan. Umabot na kayo sa sahod, kayo pa rin ang nasa free ride ngayon. Day twenty-seven ma'am, sa Taxi Vlog, makikita, makikita nyo po yan.
Opo. Mahina po kasi yung internet ko eh.
Oo. Ayan mga kabayan, si Madam ngayon, ang free ride.
Hello po.
Bali,
Thank you po sa free ride today.
ayan. Shoutout nyo ma'am yung asawa nyo ma'am.
Naku! Busy pa po yun. Shout out. <chuckles> Busy po sa buhay.
Oh, busy, bakit? Ay ma'am, diretso lang tayo, no?
Nag-aalaga po ng bata.
Iikot tayong ganun, ano? Kasi hindi naman pwede pala dyan kumanan.
Opo. Mm.
Ayan si ma'am, medyo nahihiya, pero hindi na natin sasabihin yung pinapasukan niya kasi ano.
Mahiyain po talaga.
Ayan, nandito kami ngayon, no? Matraffic lang mga kabayan, ayan. Siguro kilala niyo yung mga building dito. Ayan. Balik natin kay ma'am kasi nagulat siguro si madam. Okay naman, pumayag naman si ma'am sa ano sa pagbibideo natin, mga kabayan. Siya ngayon ang libre natin pang twenty-seven. Wala kayong isa shoutout, ma'am, yung mga taga sa inyo.
Wala po. <laughs> Wala po.
Bakit?
Hindi po mahilig magsipagnood.
Ah, hindi mahilig.
Hindi po.
Sa Facebook, YouTube, meron tayo. E, pinupost ko na rin sa Facebook kasi ano.
Sige po, isu-subscribe po kita 'pag malakas po yung internet ko mamaya, ah.
Oo. Bali, yung baby nyo, ilan, ilang taon naman yung anak nyo po?
Ah, going one po.
Ay, going baby pa talaga, no?
Mm.
Lalaki, babae, ma'am?
Babae po.
Yan. Ay, sundan nyo na po kagad.
Naku, mahirap po. Mahirap po ang buhay ngayon.
Bakit? Ma- mahirap yung?
Mahirap po ang buhay ngayon.
Ah, ganun talaga karamihan. Sa huli naalalang mahirap palang may asawa. <laughs> Akala nyo, ha? Akala nyo napakasarap.
Actually, okey naman po. Ano lang, kailangan ng kailangan lang ng sipag.
Hindi, okay lang. Sipag at saka dapat maging strong sa isa't isa. Huwag, huwag patulad dun sa mga ano, huwag makinig dun sa mga sabing marites para be strong pa din kayo.
Mhm.
Kasi mga bata pa kayo. Ilan, ilan taon na si ma'am?
twenty-six.
Ay, twenty-six, pero mukhang twenty-one. <laughs>
Naku, kuya.
Ayan, twenty-six, halos kaedad lang kayo nung ano ko, anak kong pangatlo.
Anak niyo po?
Hmm. Ayan, mga kabayan, si mamang maswerteng free ride natin ngayon dahil continuous tayo mga kabayan sa pagbibigay ng saya sa mga kababayan natin. Tulad dito kay ma'am, dahil malayo-layo yung uuwian niya pala, sa Malabon pa.
Hmm.
O, yung ibabayad niya sa atin, sigurado ako, pag galing doon sa pinuntahan niyo ma'am, pinanggalingan niyo, magkano binabayad niyo lagi?
Actually po, per day ang budget ko for transpo is one twenty. Balikan na po.
Doon galing.
Mm. Balikan na po yun bahay tsaka dito.
Hindi ibig sabihin dito ba? Doon sa pinag, pinanggalingan mo. Papunta dito sa... Pa,
Ah, dito po, ngayon lang po ako mapupunta dun kasi meron lang po akong kailangang kunin.
ah, bali doon ka talaga pumapasok.
Opo, doon po talaga.
Oh, May savings ka na sa one ride mo, yung pabalik na lang, ano?
Opo.
Ayan. Tama ba itong papasukan natin? Kanan tayo dito, ma'am?
Opo, alam ko po diyan.
Oo. Ayan mga kabayan, dito, dito kami ni ma'am. Bali, shoutout natin yung mga ano, yung, yung mga ano pala, yung mga subscriber ko na maraming salamat sa inyo dahil medyo malapit na rin ho tayo sa ano, mag one K. At nandyan kayo lagi, hindi nyo iniiwan si Kuya. Maraming salamat sa inyo. Tuloy lang tayo sa pagbibigay ng aliw at free ride sa taxi ni Kuya, mga kabayan. Ayan ma'am, message po kayo sa katrabaho nyo ma'am. Sigurado mapapanood po kayo niyan ba maya.
Eh, opo. Naku, nakakahiya po. Nahiya po ako mag ano.
Sige lang ma'am, walang problema doon. Shoutout mo lang sila.
Hello po, 'pag napanood niyo ako.
<laughs>
<chuckles> Baka masakyan niyo po si kuya magpa-free ride.
Diretso tayo na.
Opo, sa Toyota lang po ako.
Alin Toyota ba yan?
Toyota Manila Bay po.
Hindi, dalawa kasi yan.
Dito po ako sa hindi, isa lang po alam kong Toyota dito sa Macapagal.
Ito, Toyota din yan. Mayroon dun sa may Petron.
Ayun, yun sa may Petron po, dito yun sa kabila.
O, yun ang sinasabi ko.
Pero parang, hindi po ba yung dito yung daan nun? Doon na lang po sa may Petron sa kabila.
Hindi. Pag sinabi mong may Petron dulo, Toyota din po yun.
Ah, sa
Ando doon yung mga sasakyan na ano. Kasi alam ko yun dito, mga pyesa.
Ah, yung dito.
Oo, mga pyesa yun dyan. Parang call center. Ayun oh, yung malaking building. Ayan. Ayan mga kababayan, medyo mahiyain si madam, no? <laughs> Siya ngayon ang bahagi ng ano natin. Pang twenty-seven sa free ride. Kaya sana bukas, kayo naman ang makachamba kay kuya. Ayan yun, oh.
Opo, diyan.
O, diba? Ayan ma'am, message na lang po kayo sa mga susunod natin na mabibigyan ng free ride.
Thank you po. Ah, God bless kay kuya. May free ride. May free pa po pala ngayon, ano?
<laughs> Meron.
Kasi wala na po madalas eh.
Uh, puro ano na lang, no?
Opo, puro bayad na lang.
Puro... <laughs> Pero ngayon na free ride kayo, na.
Opo. Ay, dito na lang po siguro.
O, ayan. O, diba? Ito na. Oo. Ayan, sige na ma'am.
Thank you, kuya.
Ayan.
Thank you. God bless po. Ingat po kayo sa ride. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Subscribe niyo po si kuya. Thank you. Bye-bye.
Ayan. Ayan, mga...
Sige po, kuya. Thank you.
Ah, okay, okay.
Sige po.
Thank you, thank you, thank you. Ayan mga kababayan, isang taga Malabon ang nabigyan natin ng free ride ngayon. At sana pa-support po sa mga video namin at Palambing na din habang palapit yung birthday ni kuya. Yun na lang din ang hihingin ko sa inyong regalo. Bagamat ang camera natin medyo kumukurap-kurap pero okay lang, tiyaga lang. Pasupport po sa video ko at palambing na din, pasubscribe na marating ko din yung malapit na ako sa one thousand subscriber. Bye-bye sa inyong sa inyong mga kababayan, ingat po kayo.